Sa isang iglap, pito na namang sundalong Israeli ang hindi na makakauwi. Isang pagsabog sa Gaza ang bumalot sa katahimikan ng kanilang misyon. At ngayon, isang tanong ang bumabagabag sa buong Israel. Hanggang kailan ito magpapatuloy? Habang patuloy ang kampanya ni Prime Minister Netanyahu laban sa Hamas, dumarami rin ang boses na nananawagan ng tigil putukan. Isa bang taktikal na pagkatalo ito? O senyales ng mas lumalalim na krisis sa loob ng Israel? Pag-usapan natin yan sa videong ito. Isang matinding insidente po mga kaibigan ang yumanig sa hanay ng Israeli military sa Gaza. Sa lugar ng Khan Younis, pitong sundalong Israeli ang nasawi matapos sumabog ang isang improvised explosive device habang sakay sila ng isang armored personnel carrier. Ayon sa ulat ng Israel Defense Forces o I D F, ang mga sundalo ay miyembro ng isang elite unit. Layunin nilang magsagawa ng clearing operations sa lugar na dati nang nasuyod umano. Sa madaling salita, inaasahan na ng militar na ligtas na ang lugar. Pero hindi ito ang nangyari. Ang sasakyan nila ay tila napasabak sa isang bitag, isang improvised explosive device na pinaniniwalaang matagal nang nakabaon sa kalsada. Sa laki at lakas ng pagsabog, mismong armored vehicle ang nadurog at halos sabay-sabay na nasawi ang mga sakay nito. Ito ang ilan sa mga katanungang agad na bumungad matapos ang insidente. Paano nakalusot ang bomba kung kontrolado na ang lugar? Hindi ba ito na-scout o na-scan ng mga drone o explosive detection units? At higit sa lahat, ano ang naging pagkukulang? Ayon sa ilang analysts sa Israel, posibleng ang Hamas ay naglatag ng mga I E D sa mga lugar na alam nilang dadaanan muli ng Israeli forces sa mga susunod na araw. Isa itong klaseng area denial tactic o ang layuning pigilan ang galaw ng kalaban gamit ang nakatagong mga bitag. Inamin ng Hamas na sila ang nasa likod ng pagsabog. Ayon sa kanilang tagapagsalita, ito ay bahagi raw ng kanilang patuloy na depensa laban sa pananakop ng Israel sa Gaza. Ginamit nila ang mga salitang lehitimong pagtutol at sinabing inaasahan nila ang mas madugong kapalit ng bawat kilos ng I D F. Samantala, sa panig ng Israel, tinuturing itong isa sa pinakamalalaking single-day casualties sa Gaza sa mga nakalipas na buwan. At habang nagluluksa ang mga pamilya ng mga nasawi, mas lumalakas din ang panawagan para tanungin, nagiging baon na ba sa giyera ang tunay na estratehiya?
Ang insidenteng ito ay hindi lang simpleng military mishap. Isa itong palatandaan na kahit gaano kalakas ang teknolohiya at armas ng Israel, nananatiling hindi matatawaran ang panganib sa mga guerrilla tactics na gamit ng Hamas. Mga taktika na hindi umaasa sa airstrike o missile, kundi sa presensyang magtago at gumamit ng tamang timing.
יש לנו יום קשה היום, אנחנו איבדנו שבעה מחיילינו הגיבורים שנפלו במערכה להכרעת ה Hamas ושחרור חטופינו. ליבנו עם המשפחות, אנחנו מאמצים אותם אל ליבנו בשעתן הקשה מנשוא.
Ang pagkamatay ng pitong sundalo sa isang insidente ay hindi simpleng balita para sa Israel. Sa isang bansang may compulsory military service at mataas na pagpapahalaga sa kanilang mga sundalo, ang ganitong trahedya ay agad na kumakalabit sa emosyon ng publiko. Pagkalipas lamang ng ilang oras mula sa kumpirmasyon ng I D F tungkol sa insidente, nagsimula nang lumitaw ang mga protesta sa Tel Aviv, sa Haifa at sa harap mismo ng tirahan ni Prime Minister Netanyahu. Hindi ito ang unang beses, pero ang pagkamatay ng pito sa iisang araw ay tila naging mitya ng mas malalim na galit. Pero sa kabila ng pressure, hindi nagbabago ang posisyon ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, ang layunin ay total victory laban sa Hamas. Hindi raw sapat ang ceasefire kung hindi masisira ang buong istruktura ng grupo. Ang pagkamatay ng pitong sundalo sa Khan Younis ay hindi lang isang insidente ng karahasan. Ito'y bahagi ng isang mas malawak at lumalalim na krisis na kinahaharap ng Israel, ng Gaza at ng buong rehiyon. Sa mga nakaraang linggo, nagkaroon ng ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel. Isang diplomatikong hakbang na nagpapakita ng posibilidad ng paglamig ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansang matagal nang magkagalit. Ngunit habang tumitigil ang putukan sa isang bahagi ng mapa, patuloy ang pagdanak ng dugo sa Gaza. Ang tanong ng marami ngayon ay ito: bakit kayang maghanap ng kompromiso sa Iran pero hindi sa Gaza? Dito natin makikita ang malaking pagkakaiba ng konteksto. Ang Iran-Israel tensions ay may halong geopolitical at strategic deterrence, nuclear programs, intelligence operations, at kontrol sa rehiyon. Ngunit ang labanan sa Gaza ay mas personal, mas emotional, at mas malapit sa tahanan ng mga Israeli at Palestino. Nandito ang trauma ng hostage crisis, ang trauma ng mga rocket attacks, at ang malalim na galit na nag-ugat na sa loob ng mga dekada.
Sa isang banda, ginagamit ni Benjamin Netanyahu ang Gaza conflict upang ipakita sa mga mamamayang Israeli na siya ay matatag, na kaya niyang protektahan ang bansa sa lahat ng paraan. Ngunit sa kabilang banda, habang tumatagal ang giyera, nauubos ang tiwala ng mga tao. At dito pumapasok ang mas masalimuot na dilema. Kung ipagpapatuloy ang operasyon, patuloy din ang pagkasawi, hindi lamang ng mga Hamas fighter, kundi ng mga inosente, ng mga sundalo, at ng kabuuang imahe ng Israel sa mundo. Kung ititigil naman ang giyera, nangangahulugan ito ng kompromiso na para sa ilan ay tila pagkatalo. At ito ang ayaw tanggapin ng liderato ni Benjamin Netanyahu. Dagdag pa rito, ang international pressure ay hindi na basta panlabas lang. Ang mga bansang dating tahimik, gaya ng Germany at Australia, ay nagsisimula ng magtanong, nasaan ang hangganan? Sa gitna ng gulo at sigawan para sa kapayapaan, isang tanong ang naiwan. Kapag ang digmaan ay nauwi na sa pagdududa, sino pa ang matitirang naniniwala? Kung tingin mo'y panahon na para pakinggan ang panawagan ng bayan, i-like mo ang video na to at mag-iwan ng komento. Gusto kong malaman ang opinion mo. Dapat bang itigil na ang labanan o ituloy pa rin ang operasyon? Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas malalim na balita at analysis na walang halong fake news.
יש לנו יום קשה היום, אנחנו איבדנו שבעה מחיילינו הגיבורים שנפלו במערכה להכרעת ה Hamas ושחרור חטופינו. ליבנו עם המשפחות, אנחנו מאמצים אותם אל ליבנו בשעתן הקשה מנשוא. אני מבקש לברך שוב את שרי הממשלה. זה לא דבר מובן מאליו.